Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa Landas ng Pag-asa. Ako po si PJ Cumpas at ngayong araw, sabay nating pagnilayan ang mabuting balita ng Panginoon ngayong linggo ng mabuting pastol, na siya ring ating pinagdiriwang ang Mother's Day. Ngayong linggo ng mabuting pastol at Mother's Day, naalala ko po ang isang napaka-personal na karanasan sa nanay ko. Ang pangalan pala po niya ay Luz. May isang beses po na may mali akong ginawa. Talagang galit si Mama nung time na yun. Pero kahit mainit ang ulo niya, naalala ko, tinanong pa rin niya ako, "Kumain ka na ba, anak?" Sa simpleng tanong na yon, ramdam ko agad ang lambing at malasakit. Kahit galit siya, hindi niya nakalimutan na anak niya ako, na kailangan ko pa rin kumain, alagaan at mahalin. Hanggang ngayon, pag naalala ko yon, napapangiti ako. Sa simpleng tanong na kumain ka na ba, nakita ko ang pagmamahal ng isang ina. Tapat, hindi nagbabago. Kahit may pagkukulang ang anak. At sa pagmamahal niyang yon, naalala ko rin ang Diyos na lagi nagbabantay sa atin, gaya ng mabuting pastol. Pakinggan natin ang salita ng Diyos mula kay San Juan, Kabanata 10, talata 27 hanggang 30. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay hindi sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa akin sa kanila ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw sa kanya ninuman. Ako at ang Ama ay iisa. Napakaganda ng sinabi ni Jesus. Kilala niya tayo at hindi lang niya tayo basta kilala, mahal niya tayo at walang makakaagaw sa atin mula sa kanyang kamay. Tulad ng isang ina o tulad ni Mama Luz na kahit galit, hindi ka pababayaan. Ganon din ang Diyos. Kahit tayo nagkamali, kahit tayo naliligaw, hinding-hindi tayo iiwan. Sa gitna ng ingay, gulo at hirap ng buhay, naroon siya. Naghihintay, nagbabantay, at kapag kinilala natin ang tinig niya at sumunod tayo, mararanasan natin ang tunay na kapayapaan. Ngayong Good Shepherd Sunday at Mother's Day, inaanyayahan kitang gawin ang tatlong simpleng bagay. Una, makinig sa tinig ng pastol. Maglaan ng kahit 5 minuto para manahimik at magdasal. Sabihin mo, "Panginoon, Ikaw ang aking pastol. Gabayan mo ako."
Pangalawa, pasalamatan ang iyong ina o isang mother figure sa buhay mo. Isang tawag, text o yakap lang, sabihin mo, "Salamat sa pag-aalaga, Nay. Happy Mother's Day." Pangatlo, magbigay ng pagmamahal sa iba. Magpakita ng kabutihan, ngiti, tulong o kahit simpleng kaya mo yan para iparamdam sa kanila na may nagmamalasakit. Mga kaibigan, sa Jesus na mabuting pastol at sa ating mga ina na tila pastol din ng ating buhay, matatagpuan natin ang tunay na pag-asa at pagmamahal. Kaya't sa gitna ng lahat ng ating pinagdaraanan, huwag tayong matakot. Makinig tayo sa tinig ni Jesus. Yakapin natin ang alaala ng pagmamahal ng ating mga ina. Ay pagpatuloy natin ang paglalakad sa landas ng pag-asa. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si PJ Cumpas. Maraming salamat.